Yes! Magandang araw, Ludeng! Charis, may saka man lang nga plastic dito Barangay Labilaban. Yon! So, ngayong araw na ito, maaga tayong nagising para magtungo sa isa sa dinarayong probinsya, lalo na ang mga mahilig mag-adventure. Ito ang probinsya ng Kalinga. Malalampasan nga natin ang mga bayang ito kagaya ng bayan ng Cabatuan na kung saan may sikat na bilihan ng tinudok at masarap na buko juice at mga kakanin, pero hindi ikaw ang kinain, Arlott, at ang bayan ng Roxas, at ang panghuli ay ang bayan ng Quezon bago matungo ang probinsya ng Kalinga. So halos dalawang oras nga ang ating biyahe mula Santiago City, Isabela hanggang sa ating pupuntahan sa probinsya ng Kalinga. Namangha ako sa mga napakagandang tanawin, mga bulubundukin at naggagandahang mga punong kahoy sa paligid. Bilang isang environmentalist person, chares, madim amo adya, madim maawatan luding. At ang una naming destination ay ang coffee house dito sa Bacras, Tabuk City, Kalinga. Sa pagpasok nga natin dito, makikita mo talaga ang ganda ng coffee house. Napakalinis tignan, haan nga agidi kasla daduma dita. Ay nakaslalubnak tilangana, Charlotte tiba nga, kung kuna man ditan. Sinalubong pa nga tayo ng mga barista na nakangiti at nagagandahan. At nadatnan ko na rin dito ang mga kasama kong content creator. At dahil nga sa hinaba-haba ng aming paglalakbay, nagutom ang lahat ng mga content creator na mga kasama ko. Tatay, agin babainda, tatay na apo, may sadamo lagay mga arasab kung kunana dita. Chares! At pagkatapos nga namin kumain, nagtungo na kami sa isa sa sikat na pinupuntahang hotel dito sa Tabuk City, Kalinga, ang Davidson Hotel na sobrang napakaganda. At syempre, hindi ko pinalampas ang pag-aawra kasamang aking Silyase at ang duster ni Marta. Opa, kung kunana dita, perma. Mm, di ba? Uh, piman nga taman apal ni Ludingan, tapay di Silyasek, naghotel suna. Uh, ngam suna, iti hotel na, sirok iti lidlid da, kung kuna man ang ditan. Ay kibago maturog na pana bumaba, tapan ko biruken, tay bursyo nga dapel utang na.
Oh, anyamutan bursyo nakadano nak iti Tabuk Kalingan. Oh, aratoyak David Davidson Hotelon. Ah, ay apo, Diyos ko kanayo mo lang akasta nakadandano nak iti kabambantayan noon. Oh, makadano nak ito'y nakapimpintas nga hotel. Ibagayong ito'y napintas nga hotel nga Davidson ti Davidson Hotel, tapan nyo nga papanan. Awang kayo ni, oh, kababaeng nga daakit to. Oh, ay mabibisina na ko, nagnagnak Isabela ang ganat to'y Tabuk Kalinga. Oh, kasatapan nyo obraan. Ata inututang mo tanga kabanan nga ba, oh, ang ganat at tama, di pa'y mabaybayatan. Ay, magura ah, kino ngamen, ana pagturugak ito yan, maturugak ito Davidson Hotel ko na ngamen. Oh, sige, Ngur.
So hanggang dito muna tayo mga katata. Comment kayo para sa day two ng ating vlog sa ating adventure. See you soon mga katata. I love you all. Pwera lang kiniluding. Chares!